Talagang nagulat ang mga taong ito nung kanilang maaktuhan ang hindi nila inaasahan at sana'y simpleng pangingisda lamang. Kaya tara at ating alamin kung ano-ano nga ba ang mga nakunan ng kamera na ito. Mula sa Russia, isang grupo ng mga mangingisda ang asang-asa na talagang marami silang huli. Pero nung kanilang itaas ang lambat at dito ay kanilang isali na sa kanilang bangka, ay tumambad ang isang napakalaking sea lion. Sa laki nga ng sea lion na ito, ay halos kalahati na nito ang laman ng lambat. Mabuti na lamang at hindi ito agresibo.
Давай, давай, нахуй, жирный. Вообще.
Ito naman ang cornet fish. Kamakailan lamang ay marami ang namangha sa kakaibang itsura ng cornet fish. Meron itong mahabang nguso at pahabang katawan. Nung una ay inakala nila na ito ay pangkaraniwang isda lamang. Pero nung hilahin na nila ang pamingwit ay isa palang cornet fish. Hindi lang naman isang kulay ang meron nito dahil meron ding iba-iba. Kaya lang kung ikukumpara dito ay mas maliit sila. Ang cornet fish ay nagmula sa Red Sea at sa loob ng 20 years ay mas kumalat pa ito sa mga karatig na karagatan. Napatigil naman ang ilang mga mangingisda mula sa Brazil nung mapasabit ang isang malaking manta ray sa lambat. Kaya naman nagtulong-tulong agad sila para mailigtas ang kawawang buntot pagi na ito. Hindi masabi kung ano nga ba ang tamang sukat at laki nito. Pero makikitang pahirapan pa sila bago ito maibalik sa dagat. Kaya sa loob ng 15 minuto na pag-rescue dito, ay muli din naman itong nakabalik sa kanyang tirahan. Noong 2019 ay nagulat ang mga mangingisda mula sa New South Wales, Australia dahil sa nahuli nila. Karaniwan namang nakakahuli dito ang mga mangingisda ng malalaking isda tulad ng blue marlin, swordfish at iba pa gaya ng pating. Dahil noong 2019 ay nahuli ng taong ito ang isang malaking mako shark. Pero sa halip na matutuwa sila, ay mas nagulantang sila dahil kalahati na lamang ng pating na ito ang kanyang nakuha. Kahit wala itong video, ay agad na kumalat sa internet ang larawan nito. At marami ang nagtaka kung bakit ito ay kalahati na lamang. Marami din ang nagsasabi na baka ito raw ay mas kinagat pa ng mas malaking pating.
Pero marami rin naman ang nagsasabing maaaring hindi naman ito kagagawan ng great white shark dahil mas malaki lang naman ng isang metrong mahigit ang mga great white shark kesa sa adult na mako shark. Ano kaya sa palagay mo ang may kagagawan kaya naging kalahati na lamang ang pating na ito? Kaya alamin natin sa comment section. Minsang maswerte rin kung talagang maaaktuhan at mahuhuli ang ilang malalaking pusit dahil talagang mahirap din silang matsyempohan. Kaya laking saya ng mag-asawang ito nung nangingisda sila para kanilang i-vlog. Pero dito ay maswerte silang nakahuli ng Humboldt squid. Nung una ay inakala nilang isang pugita. Pero nung kanilang hilahin na ang bingwit, ay talagang namangha sila sa laki ng pusit na ito.
Oh.
Sushi, baby!
Wow, that's like
Ang Humboldt squid ay isa sa pinakamalaking species ng flying squid. Kayang umabot ang laki nito ng nasa 2 metro o higit pa. At bumibigat din ito ng mahigit 50 kg. Makapigil hininga din ang nangyaring ito sa lalaki habang siya'y nangingisda. Akala niya nung una ay sinuwerte na siya sa kanyang nahuling malaking isda. Pero nang ito ay kanyang itaas na, bigla na lamang itong sinunggaban ng isang malaking hammerhead shark at naagaw nito ang isda.
He just took it out of my hands!
Kaya naman kung napadikit-dikit pa ang kanyang kamay, ay maaaring kasama itong nakagat. Maraming nagsasabi na hindi naman talaga napakadelikado ng mga hammerhead para sa mga tao dahil hindi rin naman sila basta nang-aatake ng mga tao. Maliban na lamang kung gutom ito. Pero dapat ay maingat pa rin sa mga isda tulad ng hammerhead shark. Habang kasama naman ng mga mangingisda ang mga turista, dito ay hindi rin nila inaasahan na bigla na lamang tatalon ng isang dolphin. Nung una ay pinapanood lamang nila ito na nagtatalunan at nagsasaya. Pero mukhang napasobra ang talon nito. Kaya naman pumatak siya sa bangka. Agad din naman nila itong ibinalik sa dagat. Narito naman ang kakaibang naaktuhan ng mga taong ito kung paano linisin ng ibong cormorant ang mga isda na nakakapit sa whale shark. Alam naman natin na gentle giant ang mga whale shark, kaya malabong mapahamak ang ibon na ito sa ginagawa niya. Dumadive ang mga cormorant dahil mas madaling kumain ng isda nang hindi na sila humuhuli pa. At dito ay tutukain na lamang nila ang mga sucker fish na nakakapit sa whale shark. Kaya kung iisipin ay pareho lang silang nagbe-benefit sa kanilang kalagayan.
Laking tuwa din ng mga taong ito dahil naaktuhan nila ang pangyayaring ito dahil hinahabol na pala sila ng isang seal. Bagaman mabilis ang mga seal pagdating sa dagat, ay bumabagal naman sila pagdating sa buhangin. Sa videong ito ay hinabol naman ng sea lion ang isdang nahuli ng magkakaibigang ito at nung hindi na niya ito inabot ay mukhang nagalit pa siya sa kanila. Minsan bang nakita mo na ang kakaibang isda na ito? Ito ay matatagpuan sa karagatan ng New Zealand. Kung malayo ay akalain mo lamang na isa itong plastic na nasa dagat. Kaya naman kung talagang ikaw ang mangingisda, ay magugulat ka na lamang kung ito ang iyong mahuhuli. Kung titingnan mo pa ito ng malapitan, ay hindi mo makikita ang mga nasa loob ng katawan nito, kundi ang orange lamang na talaga namang kakaiba. Kaya salamat sa mga naimbentong kamera dahil naaaktuhan nito ang ilang mga pangyayari na kung basta kwento lamang ay mahirap paniwalaan. Kaya yan lang muna ang mga video natin sa ngayon. Ikaw, nagustuhan mo ba ang mga videong ito? Kaya comment ka lang sa ibaba ng channel na to at pag-usapan na yan.